Hello po mga kalaki, alas onse na po ng umaga. Tara, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers po sa masusugid natin dyan na nag-aabang. Habang hindi pa kumakain yung iba dyan, alam ko nag-aabang na kayo ng mga lucky numbers mula po sa amin ni Lola Carmen. At talaga naman pong legit na legit po na nakakapagpatama po tayo. Legit na legit po na nakakapagpanalo po tayo ng mga numero. Hindi po tayo nagsisinungaling, meron po tayong napapatama at meron din pong hindi. Kaya nga po sumusubok tayo na lahat po tayo ay manalo dahil po mga lucky numbers namin talaga pong pinag-iisipan namin bago po natin ibigay. At lagi ko pong sinasabi, wag po tayong mainggit kung nanalo na po yung iba. Wag po tayong sumama ang loob kung nanalo na sila dahil may mas magandang kapalaran po na nag-iintay po para sa atin. Maging masaya po tayo sa kapalaran nila. Yan po ang tatandaan nyo. Kaya eto na po mga kalaki. Ano yun? Eto na po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin ngayon pong umaga, alas onse na po. Eto na, ibibigay na po natin. Kaya kung ready ka na, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki ang ating mga lucky numbers. Eto na po talagang grabe. Grabe. May nanalo po kahapon, ayaw lang po niya talagang ipapost. Igagalang po natin yung kanyang desisyon. Ayaw niya pong ipapost siya. Maraming salamat na lang po bala, sa balato, Ma'am Carmela. Ayan po. Ayaw niya pong i-post yung account niya dahil hindi natin alam, private reason niya kung bakit ayaw niyang i-post ang account niya. Okay? So mga kalaki, eto na po tayo. Umpisahan po natin sa ten digit lucky numbers abroad. Number thirty-seven, number twenty-eight, number forty-three, number forty-four, number fifty-one, number sixty-nine, number sixty-two, number twenty-three, number eighteen, at number thirty-five. Ayan po mga kalaki ang ten digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang eight digit lucky numbers abroad. Number fifteen, number forty-one, number forty-three, number twenty-seven, number twenty-nine, number thirty-two, number thirty-six, at number thirty-eight. Ayan po mga kalaki ang ating eight digit lucky numbers abroad. Ito naman po ang seven digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number seventeen, number thirty-six, number twenty, number ten, number twenty-eight, number thirty-four, at number twenty-one. Ayan po mga kalaki ang seven digit lucky numbers abroad. Punta na po tayo sa six digit lucky numbers abroad. Ito po ay one to twenty-nine. Pwede rin po dito ang one to twenty-five. Kunin mo na. Number twenty-five, number twenty, number eighteen, number twelve, number nine, at number six. Ayan po mga kalaki, ang six digit lucky numbers one to twenty-nine. At ito naman po ang six digit zero to nine mga kalaki, kunin mo na. Ang six digit zero to nine, ito na. Number nine, number two, number five, number six, number seven, at number seven. Ayan po yung zero to nine po na six digit lucky numbers. At syempre, eto na po yung last na five digit lucky numbers abroad. Kunin mo na mga kalaki, hindi na natin patatagalin ang five digit lucky numbers abroad. Ang five digit po natin ay number twenty-six, number thirty-one, number twenty-nine, number seventeen, at number fifteen. Ayan po mga kalaki ang five digit lucky numbers abroad. Good luck po sa inyo dyan sa mga abroad natin dyan. At syempre po, dito po tayo sa, uh, sa ating mga uh, Pilipinas naman po tayo. Sa Pilipinas naman po tayo. Dito naman po tayo sa mga Pilipinas na uh, talagang naglalakihan po ang mga prices. Okay mga kalaki, eto na po ang mga six digit lucky number six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight six digit lucky numbers. Pero bago natin ibigay yan, syempre sa masusugid nating mga followers din na nag-aabang, dapat po nakapollow po kayo sa tamang account. Hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin na meron pong three hundred fifteen thousand followers. At syempre po meron tayong second account. Ang second account natin, Red Parunquin din po na merong fifty thousand followers na naka-yellow t-shirt po ako at may picture namin ni Lola Carmen. At syempre po mga kalaki, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga second account natin sa Facebook. Yung ibang account yan, hindi na po kami yan, fake po yan. At syempre po, meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong fifteen, uh, sixteen thousand three hundred followers. At syempre po yung TikTok. Ang TikTok po natin meron pong four hundred seventeen thousand followers mga kalaki. Ganyan po, padami ng padami ating mga followers kasi po legit na legit naman po nakakapagpatama po tayo ng mga numero. At sa mga sasali po sa private consultation, may membership fee po yan, good for three months naman po. Kami po magbibigay sa inyo ng three months po na tatayaan mo sa mga laban mo dyan abroad at Pilipinas. Ito po ay walang pilitan. Kaya kung ma-, sa mga gusto po na maranasan ng private consultation at gusto nyo pong maranasan na manalo po tulad nila, ay mga kalaki, may slot pa po para sa iyo. Make sure po na pag sumali kayo, makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member ha, para legit na legit ang kausap mo ako at hindi po ibang tao. Kaya eto na po mga kalaki, ang six-digit lucky number six forty-two. <laughs> Awit na ako. Ang hirap, ang hirap, ang hirap magsasalita. Ang six-digit lucky number six forty-two mga kalaki, eto na po. Number thirty-five, number twenty-six, number twenty-nine, number fourteen, number twenty-three, at number thirty-one. Ayan po mga kalaki, ang six forty-two. At eto naman po, ang six forty-five. Ang six forty-five six-digit lucky numbers natin ay number eighteen, number five, number twenty-three, number thirty-eight, number forty, at number forty-one. Ayan po. At syempre, eto naman po ang six-digit lucky number six forty-nine. Ayan. Ang six-digit lucky number six forty-nine ay number, gumagano'n yung buhok ko, number sixteen, number eighteen, number twenty-seven, number thirty-four, number thirty-eight, at number forty-two. At ito naman po ang six-digit lucky number six fifty-five. Ang six fifty-five six-digit lucky numbers mo ay number thirty-seven, number forty-three, number forty-three, ay four, thirty-three, forty-three at thirty-three ah, at number twenty-one, at number six, at number eleven. Ayan po mga kalaki ang six fifty-five. At syempre ito na po ang six fifty-eight six-digit lucky numbers mga kalaki, kung saan naglalakihan po ang mga premyo. Number seventeen, number nineteen, number twenty-one, number thirty-seven, number thirty-five, at number forty-four. Ayan po mga kalaki ang ating mga lucky numbers. Kompleto na po yan mula abroad at Pilipinas. Takbo na sa suki nyong outlet. At make sure po mga kalaki ang mga lucky numbers natin, aalagaan nyo po yan ng three days bago po natin palitan. Ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa pamilya, ano to? Pamilya Balen, ano, Balenton. Pamilya Balenton po ng Naga City, Albay. Hello po sa inyo sa mga taga Naga, Naga City dyan. Maraming maraming salamat po sa panonood. At I love you, I love you, I love you. Ay sabi niya, Sir Red, pakisabi po, I love you, I love you. Ayan po, I love you, I love you, I love you po. Maraming salamat po sa inyo. At syempre po, sa mga toda po ng tricycle driver po dyan sa may, saan to? Ah, Tacloban City. Hello po sa inyo sa mga driver sa Tacloban City. Hello, hello, hello. Kamusta po kayong lahat dyan? At advance Merry Christmas po. At ang gusto po namin, manalo palari po kayo sa mga lucky numbers namin. At ingat po mga kalaki. Good luck!